Today ay sisilipin natin ang lumang bayan ng Pantabangan na dati nakalubog tubig, ngayon ay lumitaw.
Sinong mag-aakala na sa lawang ito sa Nueva Ecija ay may isang bayan na binubuo ng labing apat na barangay na ngayon ay lumubog na sa tubig?
Ayon po sa mga ninuno ko at saka sa mga mag- sa magulang ko, ang kwento po nila, diyan po nga sila, may gaya niyan, ah, may tumana daw kami diyan, may mga bukid. Tapos ah, bigla nga pong nagkaroon ng project si Ferdinand Marcos at sabi niya ay gagawing dam ang Pantabangan.
Mula Bulacan kung saan pinuntahan namin ang mga abandonadong pabahay para sa mga guro ay dumiretso kami papunta sa Nueva Ecija para masilayan itong makasaysayang bayan na lumubog sa tubig.
So yun mga kaponyo, uh, andito narating na natin itong uh, Pantabangan. Kung saan dito ay meron tayong makikita na hanging bridge. Ayan. So ito yung unang-una nyong makikita rito pag pupunta kayo dito sa lumang bayan ng Pantabangan. So kita nyo naman, napakaganda. At yung scenery, eh talagang uh, mai-enjoy nyo. Dito pa lang, wala pa tayo dun sa mismong lumang bayan. So tara, subukan natin itong hanging bridge na talagang napakaganda talaga. Ngayon pa lang ikita ko na, na ang sarap na experience maglakad. Tara, puntahan natin.
Hindi ko akalain na meron pala kaming makikita na napakagandang view at isang napakagandang hanging bridge dito sa Pantabangan.
So tara, subukan natin yung uh, hanging bridge. Medyo scary, katulad nung pinuntahan natin na glass walk. Eh ito, isa rin to sa isang uh, medyo adventure na lugar na pwede nyo puntahan. So, di safe naman siya kasi kita nyo, makakapal naman yung kahoy. So tara, subukan natin. So hindi naman kayo matatakot kasi yung uh, nasa gilid niya, eh sobrang taas naman. So walang chance na pwede kayong uh, mahulog sa gilid nitong uh, pinaka-hanging bridge niya. Ganda! O M G! Wow! Super ganda! So talagang pag andito kayo sa mismong hanging bridge, eh mararamdaman nyo talaga na umuuga <laughs> talaga yung tulay. Pero super sarap sa pakiramdam na halos kitang-kita mo yung scenery dito sa Pantabangan. Wala pa tayo sa mismong bayan, sa lumang bayan ng Pantabangan, pero ngayon pa lang eh meron agad tayong uh, na-experience na isang uh, tourist attraction dito sa Pantabangan. So kung makikita nyo rito, pag nandito kayo sa may tulay, ito. So may nagpa-camping dyan, napakaganda ng lugar, bulubundukin talaga, at uh, mai-enjoy nyo talaga yung uh, scenery dito sa Pantabangan. So yan, so pag may kasabay kayong naglalakad, eh umuuga din. <laughs> Super ganda.
O M G. So dun sa mga may hilig sa adventure at uh, gusto nyo ma-experience yung ganitong klase ng uh, pakiramdam na mga hanging bridge, eh pumunta po kayo dito sa Pantabangan at uh, makikita nyo at makakalakad kayo dito sa isang pinakamaganda. So yung pinakadulo nito ng uh, hanging bridge, nandito daw yung pinaka uh, view deck nila, which is makikita nating lahat yung view, yung scenery nitong uh, lake na ipinagmamalaki dito ng Pantabangan. So tara, puntahan natin yung uh, pinaka view deck nila.
Bukod sa makasaysayang lumang bayan ng Pantabangan ay meron na palang ganitong structure bago mo mapuntahan itong lumubog na bayan dito sa Nueva Ecija at ma-experience ang napakagandang view habang naglalakad dito sa hanging bridge.
Grabe, yung hangin dito sobrang sarap at ramdam na ramdam mo yung uh, nature ng uh, yung talagang natural na natural na hangin na galing sa kalikasan. Ayan, grabe, ang ganda pala dito. Oh! Kita nyo? Super ganda. As in. Kita nyo, left and right dito sa lugar na to. Kitang-kita nyo yung uh, ganda ng view. Wow! So ito, ayan oh. Napakaganda nitong lugar na to. Ang sarap ng hangin. So dito sa kabilang side, kita nyo yung mga bulubundukin. At ito, makikita nyo yung uh, lake. And uh, that side, ayan, natatanaw na natin yung uh, isang uh, bayan. Actually, yung simbahan nila ang talaga nakalutang ngayon. So yung nakakapagtaka din, bakit yung simbahan lang talaga ang nakalutang doon sa may lake. And yan, makikita nyo, may mga hayop din na umiikot dito, mga kambing. Wow! Huh! Sarap ng hangin. So yan, after nung, after nating mapuntahan itong kanilang view deck, eh pupuntahan naman natin yung uh, Pantabang, uh, lumang bayan ng Pantabangan para makita natin kung ano na bang itsura ngayon. Since ngayon taon na to, eh muling lumitaw at nagpakita itong lumang bayan ng Pantabangan.
Pagkatapos naming makita ang ganda ng view sa hanging bridge ay nagtungo na kami sa tabi ng lake para dito ay sumakay ng bangka papunta sa lumubog na bayan ng Pantabangan.
So mga kaponyo, andito na tayo sa may gilid ng uh, pantalan kung saan dito kailangan nating sumakay ng uh, isang bangka para marating natin yung uh, sinasabi nilang lumang bayan ng Pantabangan, kung saan ito yung isang ba- uh, dating uh, bayan na lumubog. So makakasama pa rin natin ang isa sa mga representative ng uh, tourism para samahan tayo, para ipakita sa atin kung ano na ba ang itsura ngayon nitong uh, lumang bayan dito sa Sitio Intang, Pantabangan na Nueva Ecija.
Wala na kaming sinayang na oras at agad na kaming sumakay ng bangka. At sa aming paglalakbay sa lawa ay kitang-kita mo na agad ang ganda ng kapaligiran. At sa ilalim ng tubig lawang ito ay may isang bayan na dating tinitirhan ng mga Pilipino noon.
So mga kaponyo, ito, sa wakas narating din natin yung uh, lumang bayan ng Pantabangan. Ah, wow! Napakalaki pala ng lugar na to. Sobrang laki. So dito pa lang, makikita na natin yung mga lumang uh, structure na nakatayo dito sa isang maliit na isla ngayon dito na tinatawag nilang lumang bayan, na which is sinasabi nila na labing apat na barangay ang nandito sa lugar na to noong unang panahon. Tara, samahan nyo kami at explore natin itong uh, lumang bayan ng Pantabangan.
Sobrang nakakamangha ang lugar na ito at hindi mo akalain na dating may labing apat na barangay dito.
So dito pa lang, eh, makikita na natin yung uh, sinasabi nilang lumang simbahan. So Ma'am Cora, ano pong lugar na to?
Po.
Kung naaalala nyo po, ano po itong uh, naiwang itong ano, bahay po ba to?
Bahay po yan, dating bahay.
Hmm.
Tapos yun din bahay. Andun po sa tabi niya yung school na mahabang yon.
Ah, okay.
Opo, yun po. Yun yung dating Saint Andrew na nakikita doon sa bagong bayan ngayon.
Mm-mm. Wow.
Opo, doon sa may malapit po sa, diyan po sa highway, malapit sa munisipyo, yung school ng Saint Andrew, yan po yun.
Mm-mm. Opo. Oh.
Tapos, bali ang harap po niya, yan po yung likod. Ito po, oh, ito po yung harap.
Likod po ito ng simbahan. Ito po yung pinakaharap.
Andiyan po yung gate. Ayan po yung gate.
Kitang-kita talagang ito mga kaponyo, meron tayong makikita pa rito na talagang katunayan na meron talagang mga bahay pa rin na ito, yung uh, palatandaan na merong nakatayo mga bahay dito.
Tabi po ng simbahan yung kumbento.
Ah, okay. Tama po ba yung dinadaanan natin?
At po ay ito na. Dati wala pong damo na makikita nung unang litaw po niya.
Ah, okay.
Ngayon, marami na pong tumutubong damo.
Okay.
At ano po, unti-unti na po siyang tumata-, so, unti-unti na pong tumataas yung tubig.
Ah, okay. Na ano, unti-unti.
Dati hanggang dun po sa makikita po niyo yung damo yun.
Yung parang damo na yon.
Opo.
At tumataas na po ngayon tubig.
Opo.
So ito, mga kaponyo, nakita nyo. Ayan. So sa tagal ng panahon, ito na yung mga makasaysayang mga bahay na dating nakatira, nakatayo dito sa lumang bayan. Hindi pa rin nawawala yung mga palatandaan na meron pa rin.
Opo. Tapos ito po, ito itong batong ito. Ito, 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 mga ganito.
Okay po.
Ito daw po yung mga ginigiling nila, pini, parang ginagawa, eh, kwan po yan, galing po sa mga suso, mga ganun po, sa mga shell.
Ah, so meaning nagawa ito dahil dun sa mga ginigiling na mga shell.
Kaya matigas po. Opo.
Yun yung nagiging uh, parang uh, sinasama nila dito sa mga buha-buhangin na to para tumigas.
Opo, opo, opo. Opo.
Wow. So ay, so hindi to ordinaryong uh, bato kasi talagang uh, giniling nila yung shell para lang makabuo ng bato para makapagpagawa ng bahay, no.
Yan. Opo, yan po.
Wow.
So may daan, pwede pa po daanan tong mga damo na to, papunta.
Opo, pwede po. Oh, ayan po. Oh, ano lang po siya.
Tara, puntahan natin yung uh, simbahan.
Ayan.
So,
Dati po wala po itong mga damong to.
okay po.
Ikaw na lang humanap ng
So dito po, talagang yung simbahan ang isa sa pinakamalaking uh, gusali na nakatayo tayo po dito sa Lumang Bayan, no?
Opo. Yung dito, malak maluwang po yan. Ayan po yung kanyang likod. Dito po yung harap, yung gate.
Mm, tara, puntahan natin. Wow. Nakakamangha naman to.
Wala, hindi ko makontak.
Oh. So ito, mga kaponyo. Tag narating na natin.
Ayan po, yan, yan po yung gate.
Wow. So itong simbahan po hanggang dito.
Hindi po. Ano po yan? Yan po yung school na sinasabi ko.
Ah, tabi po siya ng simbahan talaga.
Opo.
So ito mga kaponyo, ayon kay Ate Cora, ito yung uh, dating eskwelahan nakatabi ng uh, simbahan.
Hanggang doon po.
At ito, ito yung pinaka main gate po. Ito po ba yon? Wow. So buhay na buhay pa rin yung poste. Yung pinaka pundasyon na yan. So gawa lang siya sa bricks. Yung uh, pinaka ano ng simbahan, pinaka pundasyon. So ito. So talagang gumuho na.
Ito po yung harap.
Ito po yung pinakaharap ng simbahan.
Opo. Ayan po. Oh, ayan po. Oh. Ayan, oh.
Wow.
Ayan. Yung nakagpa na yun.
Oh.
nineteen seventy-two.
nineteen seventy-two po.
Yung palubugin. Opo, ay di ilang taon na po kayo.
Oh. So ito mga po nyo, although siya ay giba na at uh, sira-sira na, ito pa rin yung masasabing isang makasaysayan na simbahan dito sa atin sa Pilipinas. Dahil sabi nga nila, ang mga tagapantabangan ay isa sa mga bayani. Dahil kung hindi po sila nag-give way para malubog itong kanilang bayan, eh hindi po magkakaroon ng tubig sa mga karatig pang bayan. At hindi magkakaroon ng ibang kuryente gamit yung mga hydro uh, na ginagamit para magkaroon, makapag-generate ang kuryente. Oh. Okay lang po bang pasukan? Hindi po ba delikado rito? Parang baka biglang boom.
Hindi naman po. Hindi po. Matigas po. Tagal na pong ganyan.
Wow. So yun. Po nyo. Dito tayo dumaan. Medyo kinakabahan ako kasi baka medyo maano tayo. Madaganan tayo. Oh. So imagine nyo, nandito tayo ngayon sa isang lugar kung saan matagal ng panahon na kung saan limang beses na siyang lum, uh, lumitaw. So talagang sinasamantala ng ating mga kababayan kapag ito ay lumilitaw. Wow, ibig sabihin, ganun pakataas po ang tubig dito kapag lumulubog talaga to.
Opo, doon sa taas na yun.
Imagine nyo, gaano kataas yung Cross na yan.
Kaya may floater.
Which is, kapag mataas ang tubig, umaabot hanggang dyan yung tubig, lumulubog talaga itong buong simbahan. Oh, grabe, nakaka, nakaka-amaze po talaga ang kalikasan. Hindi natin masabi paano nangyayari na tumataas talaga ng ganyang kataas yung uh, tubig dito. So hanggang ngayon, nandyan yung isang krus na nagpapatunay na talagang nandito pa rin yung isang simbahan ng uh, panlumang bayan ng Pantabangan. Wow! So doon parang may pintuan pa. Tara, silipin din natin para makita natin. Wow! Ganda! Although sira na siya, kung maiisip mo na isa ito sa isang makasaysayang simbahan, dito po. Wow, tara. Puntahan natin. Ito. So ito yung uh, pintuan daw na kung saan dito dumadaan yung mga pare kapag sila nagmimisa. So natabunan na. Napakataas. Isipin nyo gaano kataas niyan. Ganyang kataas ang tubig kapag lumulubog. O M G. Grabe. So ito, mga ponyo, simbahan lang ito. So ang sinasabi nilang buong bayan ng Pantabang, lumang ba, uh, Pantabangan, hanggang dyan sa paligid na yan, na ngayon ay napupuno na at nababalot na ng tubig. So ayon kay uh, Ate Cora, ito daw yung pintuan kung saan yung mga pare ay dito dumadaan kapag sila ay magkakaroon ng misa. At syempre dun sa unahan, yung ating mga kababayan na taga rito na sumisimba sa simbahan na ito. So, although wala na tayong makita kung hindi mga gibang gusali at mga bato na naiwang uh, alaala nitong lumang bayan ng Pantabangan, ay nananatili pa rin na isa silang mga bayani dahil kung hindi dahil sa kanila at kung hindi dahil dito sa nagibang simbahan, hindi nagkaroon ng ibang tubig yung iba't ibang bayan dito sa bayan ng Nueva Ecija.